Hello mga kadiskarte. For today's vlog, pakita ko sa inyo kung paano gumagawa ng mga lungga para sa mga wild honeybee kasi nasisira ang ilang bahayan sa last year kasi merong malakas na ulan, merong bagyo na landslide ang mga lupa. So ang mga lungga ng mga wild honeybee ay nasisira. So magawa tayo ngayon sa ilalim ng lupa, magawa tayo ng lungga para may ba, may matitirhan sila. Tara. So dito tayo mga kadiskarte. Ito, magawa tayo ng tinatawag na sa Bisaya lungag, buho, pailalim. So open sa mag-umpisa na tayo. Putulon natin ang ito, ugat. Ay, ay, mga kadiskarte, ito na ang nagawa natin. So ang sunod natin gawin, kailangan natin ng pangtakip. Ito, pangtakip natin. So tatakpan muna natin at lagyan natin ng pintuan. Okay. Yan ba ang ito mga diskarte. Ito, lagyan natin ng pintuan nila para dito sila dadaan pag makita nila tong bahayan.
Ito na mga kadiskarte. Ito yung pintuan nila. Oh. Dito sila dadaan pag makakita sila nito. So tatakpan natin ng mabuti para hindi pasukin ng mga bawag yan sa Bisaya, migas. O sa hindi papasukin ng langgam, tsaka yung labod na. So, diskarte. Ito na mga kadiskarte. Natakpan natin ng bato at nilagyan natin ng pasukan nila. Oh. So, hintayin natin. Baka bukas o sa ilang araw ba baka makita sila nito. So, nakatapos na tayo. Bago pa tayong nakatapos ng paggawa ng lungga ng mga bubuyog o wild honeybee. Dito sa likod, merong limang bahayan, limang lungga ng mga bubuyog nakagawa tayo. At saka dito mga kadiskarte, ito sa likod, sa likod ko sa may may tumoy ng kawayan, may kagingking diyan. Meron akong nagawa diyan na tulo. Tulong bahayan o lungga ng mga wild honey, wild honeybee. So abangan lang natin ang ginagawa natin ng mga lungga o bahayan ng mga honey, wild honeybee. Ay update lang na natin o sa mga sunod na araw, sa sunod na mga buwan o sunod na mga linggo. Pakita ko sa inyo kung may tumitira na ba. Kasi kawawa naman ang mga wild honeybee kasi yung sa mga Last year, merong malakas na bagyo, so nasisira ang mga bahayan nila. So gumagawa, gumagawa tayo para sa kanila mga kadiskarte. Sa aking garden, ito ang tanim natin, oh. Meron akong kalubasa. O meron pa doon, oh, sa likod. At sa harapan, merong yan natin kamatis. So nandito ako ngayon sa ating payag. At merong sikwa. Ayan, oh. Dito sa garden natin, marami tayong tanim. Meron pang siling labuyo. Ayan. Sa unahan at dito. Meron tayong kalubasa at sikwa. So puntahan natin mga kadiskarte ang ginagawa natin ng mga bahayan o lungga ng mga wild honeybee kung meron na bang tumitira. So abangan natin. Okay, puntahan na natin mga kadiskarte. Ayan, oh, dito ang tanim natin, oh. Siling labuyo. So doon, ito may sa may bakilid, doon tayo nagawa ng mga lungga o bahayan ng mga wild honeybee. So tara, puntahan natin. Okay. Nandito na tayo. So ito, ito yung unang bahayan o lungga ng mga wild honeybee. So dito sa ibabaw, tingnan natin. Okay, oh, may tumitira na, oh. Meron na silang bahay. Hindi na sila magproblema kung may ulan o may bagyo. Okay, may bahay na sila. May bahay na ang mga wild honeybee or bubuyog. So, na, nasa ilalim sila ng lupa. Yung ibang mga bubuyog, katulad ng mga putyukan, nasa itaas ng kahoy. Pero ang wild honeybee or bubuyog, nasa ilalim sila ng lupa. Okay. Ito, may pumam may pumapasok mga kadiskarte, di ba? Oh, may lumalabas. Tingnan natin dito sa tabi. Oh. Dito. Meron ba?
Oh, oh meron na. Meron na pangalawang bahay ito mga diskarte. Balayan ng mga bubuyog. Okay. Kasi kawawa naman sila, wala silang bahay. Kasi yung last year nasisira ang mga bahay nila, ang mga lupa na landslide. So ang ginagawa natin, nagawa tayo ng mga lungga, mga para meron silang bahay, bahayan sa ilalim ng lupa. Okay. Hintay tayo para ma, ma klaro na to. Hmm, okay na, may pumapasok, oh, may lumilipad. So dito naman tayo sa unahan. May dito. Okay, mga kadiskarte, oh. Madami sila, oh. Okay, mga kadiskarte. Hindi na magproblema ang mga bubuyog o wild honeybee kasi meron na silang lungga o bayan. Okay, oh. So dito naman tayo sa tabi. Tingnan natin. Ito yung isa, oh. Okay, mga kadiskarte, oh. Meron ng mga bahayan sila. Nasisipti na sila. Kapag umuulan, bumabagyo, meron na silang bahayan o lungga o lungag sa mga wild honeybee. O, tingnan niyo mga kadiskarte, oh. Lumalabas, pumapasok. Oh, meron pa. Okay. So maraming salamat mga kadiskarte sa pagsubaybay ninyo sa aking channel. Kasi meron ng mga bahayan ang mga wild honeybee. Meron na silang lungga, hindi na sila magproblema. So kung Pwede naman kayo na gumagawa dyan sa mga bahay, sa mga bakilid niyo sa may farm. Pwede naman kayo gumawa ng mga lungga ng mga wild honeybee para may matitirahan sila. Katulad ng mga ginagawa ko. Nagawa ko ng mga lungga o mga bahayan sa mga wild honeybee para sa kanila, hindi ni para sa akin. Kasi sino namang gumagawa ng mga lungga at tayo ang tumitira, diba? So, gumagawa lang tayo ng bahayan para sa mga wild honeybee. So, maraming salamat sa pagsubaybay niyo sa aking channel mga kadiskarte. Sana may matutunan kayo about sa paggawa ng mga lungga o bahayan ng mga wild honeybee. Bye bye.